Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, engkwentro laban sa N P A muling sumiklab sa Isabela. Dalawang N P A nadakip ng militar sa naunang bakbakan sa Jones, Isabela. High-value target timbog, apat nakapuslit sa drug operation sa Maguindanao del Norte. P M A cadets nagsanay sa Pag-asa Island sa gitna ng bantang panlabas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Panibagong engkwentro ang naganap sa pagitan ng militar at mga kasapi ng New People's Army o N P A sa San Mariano, Isabela ngayong Lunes, isang araw matapos sumiklab ang engkwentro sa bayan ng Jones sa parehong lalawigan. Nagsasagawa ng hot pursuit operation ng mga tauhan ng fifth Infantry Division ng Philippine Army sa Barangay Tapa nang makaharap ng mga ito ang natitirang kasapi ng Komiteng Rehiyon Cagayan Valley o K C R V. Nagpapatuloy ang operasyon sa mga oras na ito. Samantala, kinumpirma ng fifth I D ang pagkakadakip sa dalawang miyembro ng K C R V sa sagupaan sa pagitan ng eighty-sixth Infantry Battalion sa Barangay Dicamay dos, Jones, Isabela kahapon April twenty. Na-recover din sa encounter site ang dalawang M sixteen Armalite rifles, isang magazine, iba't ibang klase ng bala at personal na kagamitan. Arestado ang isang high-value target o H V T habang nakatakas ang apat nitong kasamahan matapos makipagbarilan sa mga pulis sa buy-bust operation kamakailan sa Barangay Pigkalagan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Kinilala ni Police Brigadier General Romeo Macapaz ng ProBar ang arestadong suspect, isang trenta y singko anyos na laborer. Isa sa mga nakatakas ay nakilalang si Mike na nagpaputok sa mga pulis habang tumatakas. Tinamaan ng isang pulis, ngunit ligtas dahil sa suot na bulletproof vest. Nasamsam mula sa suspect ang dalawang daang gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one point three six million pesos, mark money, motorsiklo at mga basyo ng bala. Kakaharapin ng suspect at mga kasabwat nito ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mahigit dalawang daang kadete mula sa Philippine Military Academy o P M A Siklab Laya Class of twenty twenty-five ang sumabak sa kauna-unahang Joint Field Training Exercise sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo. Ayon kay P M A Superintendent Vice Admiral Bernard Cesar Valencia, ginawa ang stimulation ng operasyon laban sa external aggressor bilang bahagi ng paghahanda ng senior cadets na magtatapos ngayong Mayo. Ang aktibidad ay bahagi ng pinakamahabang joint training mula April twelve hanggang twenty-six, tampok ang pagpapalakas ng readiness at joint operations ng Armed Forces of the Philippines o A F P. Kasama rin sa kanilang misyon ang coastal cleanup, turtle release at educational activities para sa mga estudyante ng Pag-asa Integrated School.
Binisita ng mga kadete ang isla sakay ng B R P Davao del Sur habang pinapaigting ng militar ang pagtutok sa external defense sa harap ng tensyon sa W P S. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.